Bakit ka tumatakbo? Eh kasi, hinahabol mo ako! Hmm? Bakit mo ba ako hinahabol?
Eh kasi tumatakbo ka eh! Labas mo ulo mo! Sige na! Ibuhin ko ulo mo, labas! Sige, labas mo! Labas mo, pre! Hmm?
Bakit ka tumatakbo? Eh kasi, hinahabol mo ako! Hmm? Bakit mo ba ako hinahabol?
Eh kasi tumatakbo ka eh!
Oo nga no.
Magbabayad na ako ng utang sa'yo, ulol! Takbo ka ng takbo!
Hindi naman kita sinisigila! Bakit mo ako mabayaran?
Ayaw ko nang magkaroon ng utang na loob sa ibang tao! Kaya babayaran kita sa ayaw at gusto mo!
Marami ba akong pera? Hindi ko kailangan ng bayad mo! Naghahanap pa nga ako ng gustong umutang sa akin! Marami ba akong pera?
Ah, ganun ba? Ay di wow! Wala akong pake kahit marami kang pera, babayaran pa rin kita!
Hindi ko kailangan ng bayad mo! Kahit magkamatayan pa tayo!
Ah, ganun ba? Sana hindi na lang umutang sa'yo. Ang hirap mong bayaran. <laughs>